Ay mga day, magandang buhay sa ating lahat. Sa araw na ito mga day, inutusan pala ako ng akon amo na magkuha ng mooncake dito sa cake shop. At dahil sa mainit, nagsakay gid ako yung mga day sa K sixty-six. Kalain pa bala kainit dito mga day, daw ginakusi ang imo nga balat.
That's
That's why nagsakay gid ako yung mga day sa K sixty-six para naman maamligan ta ang aton kutis porselana, di ba?
ba?
Duwa ka cake shop pala day ang akon nga target for today's video.
Yo.
Bali, i-present ko lang ang dalawang voucher mga day. Tapos tagaan na nila ako, wala na may ginapangita nga mga I D ah. At buti na lang nakita ko agad ang Wing Wah Mooncake Shop mga day.
Ah. Halina.
Halina kayo, papasukin na natin ang Wing Wah Mooncake Shop. At pagsulod naton mga day, nakikita ninyo ang nanari-sari nga mga mooncake. Kag syempre may mga display sila, mga decor sila guys. Kay parating na ang Mooncake Autumn Festival.
Paray.
Ang ibang mga kunyang busy-busy sa paggawa ng mooncake, pero ako guys, hindi talaga ako marunong.
Al.
At ito na day, na-claim na natin ang atin mooncake.
Ang.
At dito naman tayo sa susunod, ang Maxim Cake Shop.
Cake. Tap.
Tara, susudlin na natin guys para maklaim natin ang isa pang mooncake. Sa pagpasok natin, konti lang yung tao, pero ang mooncake guys, nagabasad.
Cake.
At ito na mga day, nakuha na natin.
Ad.
Bali ang mooncake na ito, ilagay ito sa refrigerator dahil frozen ito mga day. At mga day, itour ko kayo dito sa nanari-sari na mga display sa Tai Kwai Market.
Pic.
Picture dito, picture doon, video dito, video doon.
Nag.
Nagagutok gid ang mga tawo day diri sa Tai Kwai Market.
En.
Hindi lang tawo ang nagagutok, syempre taking a picture din ang alagang aso. Sa hindi pa nakapunta dito mga day, ano pang ginahulat ninyo?
So.
Punta na kayo dito. At napalingon ako sa pusing ng nanay na ito.
Pon.
Punta na kayo habang maganda pa ang display dito.